Guys, uh, good morning po. At uh, kumukuha po ng uh, talbos ang ating uh, kaibigan na si Toto uh, Malakas guys. Ayan. Ayan. Dito, to, dito marami dito. Oh. So ayan, at uh, maganda nga po guys, pagka tayo ay uh, may itinanim, mayroon tayong aanihin.
May aanin. Yun oh.
Yun.
Yun oh.
Dami na naman talbos oh. Dito banda na yun. Yan oh. Ay, lumilitaw oh.
Yan.
Ito, ito. Anong isasag mo dyan to?
Hindi, ay ano ko lang. I ano ko sa bagoong.
Bagoong, sausawan?
Oo, sasawan. Yan.
Ilalaga lang.
Mm.
Ay, yung puti, masarap din yung puti oh. Doon oh.
Padagdag ng dugo.
Totoo nga ba na nakakadagdag ng dugo yan?
Oo.
Mm.
Ah, kulang sa dugo, eh pwede na to.
Ay ba sa kabila to, oh, puti.
Yan.
Ayun oh, doon. Tanim ko rin yun eh. Yan oh, yan. Yan. Ayan guys. Shout out sa mga taga Iloilo.
Sa
Taga Iloilo ka bay?
Clan Boys.
Aklan. Taga Aklan.
Boracay. Boracay.
Boracay.
<laughs>
<laughs>
Po. Uh, pakasarap po na ito.
So ayan guys, at uh, update ko kayo guys sa aming uh, tanim na anim na uh, tanim na ano guys, na siling demonyo no.
Thank you. Thank you.
So nandito guys oh, marami ng bunga. Ayan. Wow. Dami ng bunga guys oh. Oh. Uh, at ito, mga namumulaklak na rin at uh, mayroon na ring bunga guys oh. Ayan. Ganda ito guys oh. Aming uh, tanim dito sa may uh, uh, main uh, terminal namin. Good morning, uh, good morning. At uh, dito nga guys, yung aming uh, pila ng uh, tricycle no. At uh, uh, paikot dito guys no. Ayan. Ayan guys oh. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to. Bye bye na.